Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maingat at naninigurado sa laging mga gagawin. At hindi magsasalita ng makakasakit ng damdamin ng ibang tao, may matapang na ugali at madisiplina, ayaw ng mga kaiabangan na usapan at mga kalokohan, dahil matahimik na araw ang gusto para makagawa ng maayos, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang, matyaga sa mga ginagawa lalo kung nasa trabaho at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number thirty-two at number twenty-one at number twenty-five. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina ang ugali at hindi kayang makukuha sa lagayan ng pera, dahil ayaw ng mga usapang suhulan ng pera. At ayaw din ng nakakaipon ng ganoong naiipon na pera na madumi, at maingat sa mga sinasabi at ginagawa, at masayang usapan ang gusto sa buhay tahanan, na nagbibigay sa kanya ng kasipagan para mapaunlad ang buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paggasta ng pera, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number ten, number twenty-four at number thirty-two. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling pag may nasabi ay paninindigan, at gusto ay maging matahimik na araw para makagawa lahat ng gustong magawa, at hindi makukuha sa kinang ng pera. Kung illegal lang mas gusto ay magtrabaho para kumita ng pera, naninigurado sa ginagawa at sinasabi, para hindi basta maiisahan sa kilos at sa gagawin, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number eighteen, number twenty-five at number nineteen.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig na galaw ng mga kalikasan. Maingat na madisiplina dahil gusto ay may mahabang pagkakakitaan at may maselang ugali na mas gusto ang magtrabaho ng matahimik, maaruga sa pamilya ng
Laging nagkakaintindihan, sa mga gagawin ay masipag ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, at sa pagkita ng pera, ay maingat at hindi gagawa ng kalokohan kung kikita ng pera, masipag ayaw ng bulakbol sa trabaho gusto ay makatapos ng maayos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, sa pag-ibig ay wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-one, number thirty-four at number forty.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maiksi ang pasensya, kaya pag nagtrabaho ay maingat para walang pag-uusap, at ayaw ng mga usapan nakalokohan at kaberdihan, masikap at may wise na isipan sa mga gustong gagawin, maaruga sa magulang, at handa laging makatulong pag nangako sa pamilya.
Ay talagang gagawin, ayaw nang nasisira sa mga ipinangako, mas gusto magtrabaho at sa tahanan ang gusto ay masayang usapan at maaruga sa pagkain. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-four, number thirty-one at number fifteen.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling madaling mainis kaya ayaw ng mahabang usapan, at kung sa trabaho ay matyaga para makagawa ng pag-asenso sa buhay tahanan, at ayaw ng usapang
Mahaba iiwasan ang mga usapan na ganoon, para din makaiwas na mainis, at hindi papasok sa mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho. May katapangan ang ugali at hindi kagad pwedeng sumuko kung may ilalaban. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number thirty-one at number twenty-seven.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat kung sa pagkita ng pera, at may matalinong isipan kung gagawa ng trabaho, ay hindi rin gagawa ng mga kalokohan, ng walang maging kaaway na tao. Maaruga sa pamilya para mabigyan ng laging maayos na buhay at mga advice para laging nasa ayos ang buhay pamilya. Sa trabaho ay matyaga dahil doon nakakaipon ng pera para sa kabuhayan. Laging nasa isip ang pagtulong sa magulang at kapatid kung lalapitan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan sa gabi ang nais. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-five, number thirty-one at number seventeen. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa trabaho at matapat sa hanap buhay, kaya hindi basta mapapakiusapan, ayaw ng pagkakamali, madisiplina sa trabaho at gagawa ng matahimik para hindi mapintasan ng ibang kasama. Kung magsasalita ay mas pinag-aaralan ng walang masasaktan na ibang tao. Sa suhulan ng pera ay galit, ayaw ng mga ganoon perang usapan. Sa trabaho ay mapanuri, ayaw na mag-uumpisa ng pabigla-bigla. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number nineteen, number twenty-three at number ten. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may mapanuring isipan at kung gagawa ng isang bagay, ay maingat ng laging makaiwas sa pwedeng pagkakamali. Ang mga mata matalas kung nasa trabaho, para hindi maisahan ng mga kasama sa trabaho, at kung may nasabi na ay kanyang gagawin, sa trabaho ay matyaga. Dahil para hindi masingitan ng pwedeng problema, ayaw ng mga usapang kay abangan, mas gusto pa ang magtrabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa paglalabas ng pera, pagtitipid muna bago paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-five, number thirty-six at number thirteen.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali na matahimik, na gagawa ng dapat na magawa, at maingat sa pagsasabi ng pabigla-bigla, pinag-iisipan ang isasagot at sasabihin, maingat sa pagkilos at lalo sa mga ginagawa sa trabaho o pinagkakakitaan, masipag sa trabaho dahil doon nakakakuha ng maayos na dapat na maiipon na pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-five, number forty at number fourteen. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng mga kalikasan. May ugaling madaling mainis at kaya ayaw ng mga usapang mahaba at mga kaiabangan at suhulan ng pera, may striktong ugali sa mga sinasabi, at sa mga dapat na gagawin sa mga trabaho, maaruga sa magulang at handa laging makatulong at ganoon din sa kapatid, hangga't maaari ay ayaw kasama ang mga nagtatamad-tamaran, at hirap magtiwala kagad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eight, number twenty-six at number twelve. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mayroong ugaling matahimik sa paggawa ng trabaho, at mapanuri ang isipan lalo na kung nasa trabaho, at hindi nagpapataan sa mga ginagawa, mas gusto ang mag trabaho na mag-isa, para magkaroon ng mahabang pinag kakakitaan, madisiplina sa pakikipag-usap dahil ayaw ng napipintasan ng mga kausap kaya maingat sa mga sinasabi, maaruga sa tahanan ng laging may good energy ng swerte lagi ang buhay pamilya. May ugali ngayong araw na madaling magseselos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing ang pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number sixteen, number thirty-six at number twenty.